Reaction po ng mga netizens, yung mga ganitong klaseng kaisipan, yung mga ganitong <laughs> klaseng pananalita, ito po ay salita ng mga taong kriminal ang kaisipan. Utak kriminal na tinatawag. Mantakin niyo na paghinalaan <laughs> na kuno ay posibleng lasunin nga etong si Digong. Kasi doon sa video kung saan nga naghahatid ng pagkain etong si Bong Go, meron doong sumigaw na supporter ni Digong na kuno ay baka daw lagyan ng lason or kung ano man, kaya kayo na mismo daw ang umabot kay Digong. Talaga ba? Hindi ganong kasasama ang mga kababayan natin kagaya nyo <laughs> ng mga diehard. Hindi talaga ganong kasama. Kung kasamaan ang pag-uusapan, kung kasamaan ang babanggitin ng sino man, ang naiisip po ay yung mga diehard. Ano ba kayo? <laughs> Etong si Kitty Duterte kasi ay may nakapost. Ang sabi niya, a flight lasting more than 8 hours but left with just a sandwich to eat. Yon. Isang sandwich lang daw ang kinain na si Digong, so kung saan man yan galing. Ay nako, ay bakit niyo po kinain, Mr. Duterte? Kasi tila ba gusto nitong si Sara Duterte naman na mamatay sa gutom ang kanyang ama. <laughs> Kasi ang sabi dito, huwag na huwag daw tumanggap ng pagkain, tubig kahit kanino. Yan po ang binitawang salita or pinakahabilin nga na itong si Sara Duterte kay Digong. You see, magkaiba kayo. <laughs> Ulitin ko lang ha, ang sabi kasi ng mga netizen tungkol dito sa habilin na ito, mukhang gusto mo nang patayin na rin ang ama mo, Sara Duterte, kasi ayaw mo nang pakainin. <laughs> Baka daw ma-dehydrate yan. Kakaiba rin talaga. Good luck.